Karon kay gikan mi na uli ni Lola. Mag-inom tag kape, then magkaon tag pan. So, nampalit na siya og siyempre abi gyud na niya ang unggoy ko. Ako paborito. Diba? Unya dili gyud na siya malimot og palit sa kuha og pan. Dili na nainit pero pinakalami niyang gipalit, tan-awon ninyo. Daghan kay ni siya na mga inani. Daghan kay ni siya nga mga inaani. Di na to habuon tanan kay kapoy man kay kog balik ana. So inana ra tong ipakita. Unya. Dili no? Inaani pod unta mo sa kuha kamong mga parehas nako nga narbaho diri sa layo, inani pod unta inyong amo, sama kabuutan sa akong amo, hinatagon ba, perminti ka busog. Unya dili kaniya para sa og daghan bugat. Ang joker kaayo kay ganiha. Siya mo'y nag-atiman sa akong pagkaon kay nakita niya na nangon ko sa mga dingding ba na narapo ko. So ingon ko nga daghan man kaayo ni kana bitang yaho nga dako kayo nga yaho nga dako pa sa uyad nawong. Daghan ko kay daghan kayo kaon ang kaonon ba. Siyempre, noodles sa to siya pero daghan kay siya pangsagol. Ingon ko nga daghan man kaayo nila uy. Ingon siya daghan daw kuno ko gitrabaho kada adlaw, bugad kuno si Lola, dapat si Lolo dapat kuno mukaon po kuno daghan. Ana siya kuyawan sad ta inana mo na siya nga dili na gid ko modako ani. So karon na sad nagmerkado mi. Mobalik pa ko merkado pero ipainom pa ko niya daan og kape nana siya. Kay kaning hapon nga kaning snack ba, palitan gid ko niya perminti ana na papilion ko na didto kung unsay pan ako ang gusto, unsa na kape na diri daghan kay kasi klaseng kape na iti na kape na mga 3 in 1. Mag-diet man unta ko. <laughs> Mag-diet man unta ko, then malibaran ko rin akong grasya nga makagaba. Di ba? Baliktad kay sa una bitaw kana bitaw ko gustong kaunon sa akong amo sa una sa Middle East. Na bitaw ko gustong kaunon. Kuhaon to nako sa kuwang sweldo. Samantalang dire bisag di nako na ako'y gusto kaunon. Paliton na na ni Lola daan kay aron ako balonon. Like ganahan siya nga mababantayan niya nga sige kog balon og kamote, sige kog balon og itlog, na sige na siya stock ingon ana o dinhi ba? Unta inana inyuhang amo ba pareha sa kuha kay aron di na mo maproblema unsa inyong kaunon. Ang pagkaon na lang mo surrender aw ikaw di mo surrender. Mga unsa ninyo? Inom sa kog kape kay karon taod-taod manawag to siya kay manaog na pud ko sa ilalom. Sa isa ka adlaw usahay mag-market mi diri mga duha ka tulo. Ginagmay ginagmay among marketon kay basin daw di na ko modaog nga dako ko lawas. Dako kay ko lawas.
Lami ah, oy. <laughs>